Kapag may bigat sa dibdib, parang ang hirap huminga. Parang gusto mo na lang umiyak, tumakbo, o magtago sa mga problema. Pero alam mo, minsan, yung pinaka nakaka-stress na sitwasyon, yun pala ang eksaktong pagkakataon na ginagamit ng Diyos para ipakita kung gaano siya kabuti. Huwag kang magpanik, hindi pa tapos ang kwento mo. Hindi mo kailangang maunahan si Lord sa solusyon kasi siya ang mismong solusyon. May mga panahon na kahit anong effort mo, walang resulta. Kahit anong plano mo, hindi natutuloy. At minsan, pakiramdam mo, pinaparusahan ka ng langit. Pero tandaan mo ito, hindi lahat ng bagyo ay parusa. Yung iba, preparasyon. Preparasyon para sa mas malaking pagpapala. Kasi paano mo mararanasan ang tagumpay kung hindi mo muna malalasap ang kabiguan? Ang stress ay hindi palaging masama. Minsan, senyales ito na may bago nang nangyayari sa loob mo. Parang binhi na nagtutulak mag-grow sa ilalim ng lupa. Madilim, masikip, pero doon nagsisimula ang buhay. Baka yung stress mo ngayon ay birth pains ng bagong ikaw. Baka yan na ang simula ng breakthrough mo. Baka yan ang paraan ng Diyos para alisin ang mga bagay na humahadlang sa plano niya para sa iyo. Lord, bakit tahimik ka? Yan ang madalas nating tanong kapag di natin ramdam ang presensya niya. Pero tandaan mo, ang guro tahimik kapag may exam. Hindi siya nawala. Pinapanood ka lang niya kung paano mo ipapasa ang pagsubok. At sa oras na maramdaman mong parang wala ka ng lakas, doon mo mararanasan ang kapangyarihan ng Diyos. Dahil kapag ubos ka na, doon siya magsisimula.
Ang stress ay pwedeng maging pagtutuwid. Tinuturuan ka ng Diyos na ayusin ang disiplina. Pwede ring paglilinis. Nililinis niya ang puso mo mula sa pride at galit. Pwede ring pagpapalakas. Pinapatatag niya ang tiwala mo sa Kanya. At pwede ring paghahanda kasi may paparating na mas malaki kaysa sa stress mo ngayon. Naalala ko ang isang babae. Halos sumuko na sa dami ng problema. Nalugi ang negosyo, nagkasakit, at iniwan ng mga taong akala niya'y kasama niya habang buhay. Pero imbis na sumuko, pinili niyang manahimik at manalangin araw-araw. Unti-unti, binuksan ng Diyos ang mga bagong pinto. Isang maliit na negosyo, isang bagong pagkakataon, at isang bagong pananampalataya. Ngayon, ginagamit na niya ang dating sakit bilang inspirasyon para sa iba. At sabi niya, kung di ako dumanas ng stress na yon, di ko mararanasan ang ganitong kaligayahan. Kapag nararamdaman mong parang wala ng pag-asa, huminga ka ng malalim at sabihin mo sa sarili mo, hindi ako nag-iisa, hindi ako pinababayaan ng Diyos. Dahil ang stress ay hindi full stop. Ito ay koma lang sa kwento mo. May susunod pang kabanata at sa susunod na pahina, may malaking pagpapalang naghihintay. Kapag hindi mo na alam ang susunod na gagawin, ito lang ang gawin mo. Manampalataya. Kasi sa pananampalataya, lumalabas ang himala. At sa tiwala, nagiging tahimik ang puso mo kahit maingay ang mundo. Tandaan mo, ang mga taong pinakamalapit sa pagod, sila rin yung pinakamalapit sa tagumpay. Kasi hindi sumusuko ang taong alam kung kanino siya kumakapit. Sabihin mo ng malakas araw-araw, hindi ako magpapanik. Magtitiwala ako sa Diyos. Ang stress ko ngayon ay magiging kwento ng tagumpay bukas. May ginagawa si Lord kahit di ko pa nakikita.
Hindi ko kailangang madaliin ang mga bagay dahil si God ay laging sakto sa oras. Ang kapayapaan ko ay hindi galing sa sitwasyon, kundi sa presensya ng Diyos. Tanungin mo ang sarili mo, ano ang itinuturo sa akin ng stress ko ngayon? Ano ang gusto ni Lord na baguhin sa loob ko? At paano ko siya mas mapagkakatiwalaan sa kabila ng lahat? Kapag nasagot mo yan ng may kababaang loob, makikita mong ang stress na akala mo ay sumpa ay naging daan pala sa mas malalim na relasyon mo sa Diyos. Halina tayo'y manalangin. Panginoon, salamat sa bawat sandaling sinusubok mo ako. Dahil sa mga pagsubok na ito, natuto akong magtiwala. Tulungan mo akong huwag magpanik sa gitna ng problema. Turuan mo akong magpahinga sa presensya mo at makita na ang stress ko ay hindi katapusan, kundi simula ng pagpapala. Palitan mo ang pag-aalala ko ng pananampalataya at ang takot ko ng kapayapaan at ang pagod ko ng bagong sigla. Sa bawat luha, gawin mong binhi ng bagong pag-asa. At sa bawat sakit, gawin mong patotoo ang iyong kabutihan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung ikaw ay pagod, tandaan mo ito. Hindi aksidente na naririnig mo ang mensaheng ito. Dahil gusto ng Diyos ipaalaala na huwag kang magpanik. Hindi siya nalilate, hindi siya nakakalimot, at hindi pa tapos ang kwento mo. Malapit nang gawing biyaya ng Diyos ang lahat ng stress na dinadala mo. Kaya huminga ka, ngumiti, at sabihin, "Salamat Lord, alam kong may ginagawa kang maganda para sa akin."